Ayan guys, another day, another Lakwatsa day. So ngayon galing na naman ako guys ng dentist. Ngayon guys, andito tayo sa Shoemart, SM, GMall SM. Ako kasi akong iPad guys na hirap na i-charge. So ipa-check kung ano ang diferensya. So ayan guys, done na tayo dito sa SM. Pumunta ako ng SM guys kasi galing, di ba galing ako sa dentist. Sabi ko dadaan ako dito sa, kasi may health shop dito. So pinuntahan ko baka mayroon silang Berocca. Kaso nga lang guys, wala din silang Berocca. So wala tayong vitamins ngayon. So ang nabili ko lang dito sa SM guys, alam niyo kung ano. Bumili ko guys, banana turon with langka. Kasi magmemerienda ako pagdating ng bahay. Gusto ko pa sana mag-stay kaso nga lang guys, ayan, mayroong isang customer doon na nabasa siya kasi super ano guys, malakas daw ang ulan. Kaya uuwi na lang tayo. Takot kasi ako guys sa baha. Kasi itong lugar kung saan ang SM ngayon dito sa Cebu, bahain talaga. Pero hindi naman kung maliit lang ang kung kukunti. Pero pag kukunti lang ang ulan guys, hindi naman nagbabaha. Pero alam niyo naman guys, para sigurado, uwi na lang tayo habang hindi pa nagbabaha. So guys, para sigurado, ayan, uwi na lang tayo kasi ako lang mag-isa ang pumunta dito sa SM.